Mga kachika, mapanaw kami sa banwa. Ti way tricycle, alas singko y medya sa hapon. Ti panawo namon.
Mga kachika, another vlog duman kita tulad nga adlaw. Giya ako sa may ugsadan balas tubang balay. Baw nakita ko dayang uh, karabong dun tana kadahon ka ano daya palawan. Ti daw hindi gid tana maghanggod dayang akon nga tinanom nga um, balunggay tuya ho hay tupong dun tanda burubay kadyang akong balunggay ti pinanghawanan ko. Ako ang inyong Tsikadorang Ilongga, may tinapusan pay waay it obra ti abi. Pagkatapos ko kapang utod kadayang dahon kapalawan, namuol ako duman kadayang bulak aton nga Birds of Paradise hay ang mga bulak tuya sa flower vase ko sa sulod balay, puro dun laya. Mga kachika, gamay lang tanang akon na ipo nga mga bulak ka Birds of Paradise. Hay daw nagaamat-amat dun sanda kauntat ka pinamulak, nagataas do lang tana nga daw ilam, daw wayang man tana ng itsura. Ti tapos ang pula nga Birds of Paradise tuya sa likod balay, ahay, tagumatayon man tana ng mga bulak. Ti, butangan ta duman ka preska nga Birds of Paradise ang aton nga flower vase. Mga kachika, kung permi kamo nagalantaw ka akon nga vlog, man-an gid ninyo nga amo daya tana ang akon nga banggirahan. Sa idalom tana dayang akon nga banggirahan, man-an mo ay patamon tuya ti water supply sa ibabaw. No pati kabudlay kada panghugas ko, galumpat ako giya sa idalom kag manghugas. Rain or shine, amo gid ang akon nga kapalaran.
Abi ko gani, mga kachika, makalab-ot pa dayang bulak ka Birds of Paradise ta sa tigkaralag sa Nobyembre uno, garing baw, indi gid tana makadangat. Nagahingalo gid tana anang mga bulak. Kanami gid tana, mga kachika, pamatian ka mga huni ka pispis tuya sa idalom, ah. Bisan indi takon dun magbutang ka music, malingaw gid takon kapamati kadayang huni ka mga pispis nga dia. Ti dar-on ta ron dayang una ta nga flower vase sa ibabaw ka balay. Nan diya ko daya ginabutang dya sa may corner kadayang akon nga countertop nga daya nga waay pa't mga cabinet, ah. Man-an mo, kun laya dun kuno tana ang bulak sa flower vase, kado dun kuno tana daya. Waay daya ti sayod, gani nga islan kuno daa lagi. Pagkatapos, nanaog duman ako hay ang isa ka gamay nga ginabutangan ko ka bulak, islan ko duman hay laya duman tana to. Mga kachika, bukon tana daya ti flower vase, ilam, botelya daya nga daw plastic, ilam pay nami lang garing ang ana nga color. Blue! Kag kaputot bala haw, ti amo daya ginahimo ko nga daw flower vase sa lamisa. Ginanubo ko lang tana ya pag-utod ka bulak para nga nubo man tana. Mga kachika, amo dulang tana daya ang nabilin nga bulak ka pula ta nga Birds of Paradise tuya sa likod balay. Nagparanigpot dulang takon, ahay. Ginbutangan ko daa ka bato para nga indi maghulag-hulag ang aton nga pirambilog nga mga bulak-bulak, ah. Ti, tapos ta dun ka-arrange, ah, pasudlon ta duman tuya sa sulod balay kag itungtong sa lamisa. Mayad gani hay mabuot ya aton nga mga ayam tulad, waay sanda katinaghol kundi bukon ti magahod ang aton nga vlog.
Mga kachika, lantawa ninyo, may full moon. Mga five thirty guro sa hapon daya giyay. Nan, kanami, no?
Mga kachika, mapanaw kami sa banwa. Ti waay tricycle, alas singko y medya sa hapon. Ti panawon namon. Pirmi man lang tamon gapanaw ti isa ka baryo. May nagapang-spray ka ano, kanda nga laswa. Si Chikador tana madasig tana magpanaw, tuya run tana. O, lantawa ninyo si Chikador, tuya dun tana sa may unhan na. Giya pala takon. Nami magpanaw-panaw kun hapon pay. Na, mga kachika, kanami ka view kun hapon. Ay, indi masyado mainit bala. Manami sa kamera, ka-clear. Ti nami magpanaw-panaw. <laughs> Madara-dalagan da ako pay. Basi lagas ta karok ayam.
Mga kachika, nalubsan kami ka akon nga kasimaryo, pinasakay na kami sa ana nga sarakyan. Naghapit duman kami giya sa Prince.
Chika, nagkitaay kami ka akon nga mga followers. Mga gwapa gani sanda. <laughs> Mga kachika, nagbayad ako ti utang ko, tapos mautang duman kita ay ilam. Huod, naga-vlog ako ga. Ano dya? Na, nami daya i-ano sa akon nga ayam. Ti dya, pira tana daya? Marat na dya? Daya lang. Na, amo la dya.
one twenty.
Pira ruman bilin na? O, sige.
Thank you.
Mga kachika, amo duma daya ya gin-utang ta. Bayad utang kita, gwa na. Ti anhon mo, amo gid dya kabuhi, no? Dya i ginasubak ko daya. Tapos ginatao ko man daya sa ayam, baw ilam. Ginoo.